Hello guys, good morning. Magpapabunot ako ng ngipin. Char char. Sakit kasi ikain eh. Pumayat na ba yung mukha ko? Pumayat na ba yung mukha ko? Kaya nga. Papabunot tayo ng ngipin, guys. Tada! Isang stop lang, guys. Tada! Lakad na tayo, guys, papuntang clinic. Malapit lang naman. Ay, sana Lord, mabunutan ako today, Lord, para mawala na itong sakit na to. Talagang as in, pagkakain ako, guys. Kahit lugaw na yung kinain ko, ha. Ay, nako. Masakit pagka uh, masundot yung butas niya. Kaya kailangan ko talagang ipabunot na talaga to. As in like. Siguro pag hindi ko to bunutin, papayat na ako, guys. <laughs> Kasi hindi na ako makakain ng maayos eh. Talaga as in, pag kumain ako, ay nako, yung lugaw nga na kinakain ko eh. Padahan-dahan pa talaga ako, tapos dito lang sa kabila. Iniingatan ko na yung pagkain hindi mabu- mapunta dito sa kabila. Kasi nga, pag napunta dito sa kabila, pagka malagyan siya ng pagkain tapos masundot, aray, ang sakit, hindi ko maintindihan, hindi ko maipaliwanag yung sakit niya. As in, grabe. ten thirty yung, yung time ko na, ano eh, appointment ko. Kahapon sana yun. Kaso, ang ako namang tanga, nakalimutan kong dalhin yung working permit ko. Nanghingi ako ng picture kay Asyang. Yung harap lang din ng working permit ko, wala yung likod. Eh, yung importante daw yung sa likod kasi andun yung PIN number. Ay, naku, kayo pa. <laughs> Kaya hindi ako nabunutan kahapon. Iniisip ko rin, buti rin yung hindi ako nabunutan kahapon kasi pumunta kami ng Berries, Chinese class ng alaga ko.
Tapos, ngayon, sana Lord, maging okay. Sana mabunot na to para wala nang sakit ang aking ngipin. Wala nang, wala na akong iintindihin. <laughs> Balik kain todo na naman. Oh. Ewan ko kung mag, ano na yung timbang ko ngayon kasi nga, hindi nga ako makakain. May mga pagkain. <laughs> Eh, nung hindi to sumakit, pag may pagkain, talagang nasasayang ako magtapon ng pagkain. Ay, talagang kinakain ko yan. Hindi ako nagtatapon ng pagkain. Ngayon, ay, hindi na ako basta-basta makakain, guys. <laughs>